<laughs> Ano nga yun? Yung parang lizard?
Tuko.
Hindi, hindi. <laughs> Nandito na tayo sa location natin para maghanap tayo ng ano, makukuha nating palaka. Ay, yung kasama natin si si Bap. Bap! <laughs>
Bossing, wala kang hanap buhay.
Shout Shout out, Bap! <laughs> Ano masasabi mo?
Bossing, wala kang hanap buhay.
Yon. Woo! At dahil wala tayong hanap buhay, maghahanap tayo ngayon ng palaka. Natatandaan ko parang diyan ako nakahuli ng ano eh, yung ano nga ba yung, yung parang lizard?
Bayawak.
Hindi, hindi, yung <laughs> ano nga yun, yung parang lizard?
Ah. Tuko.
Hindi, hindi. <laughs> Yung ano, yung yung nandyan sa lupa na
Ano ba? Ah, uh, igat?
hindi. <laughs>
Paano ina?
Hindi, yung bubuli.
Inaalin tulad ko ng ah, bubuli. Oh, bubuli.
Oh, bubuli, yung bubuli. Oh, sige. Ang hindi ko alam kung dito kaya kakagat kaya yung mga palaka na yan, no? Malalaman natin, di ba? O ngayon, tara na. Huwag kang matakot kasi nakabota ka naman eh. Di ba?
Bot. Safety boots.
Kaya lang, ang problema pala natin, wala tayo yung kwak, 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 no? Yung pantawag ng palaka.
Wala nga.
Wala rito, negative. <laughs> Alam mo yung last time, yung isa kong video, sa tingin ko mabisa talaga yun, yung pinatutunog yung kwak, kwak, kwak. Ah, meron ka ba dyang ano?
May patunog.
Oo, meron ka ba dyang isang ano, i-post mo?
Meron, meron. Kaya lang ho, baka ahas naman ho yung lumapit sa atin.
Ay!
<laughs> Hindi palaka.
<laughs> Hindi, hindi. Nang! <laughs> Wala, tara, lumipat tayo. Ano to, laging natatalbusan?
Hmm.
No, para lang na bonsai, oh. Teka muna, bago tayo mamalaka. <laughs> Mamayabas muna tayo. Ano bang... Bakit ang lalaki ng bayabas yata na to?
Imported po yata to eh.
Ah, wala ba dyan yung parang... Ano? Yung parang... Ay, ito, ito, ito. Ay, ito, ito, ito. Maganda to, ito. Oh. Ah, diba? Ay, parang mas maganda to. No?
Opo, maganda po yan.
Hmm. Kumain ka muna. Ayaw mo?
Sige po, naka-brace po eh.
Kaya ako yung brace ko, pinatanggal ko.
<laughs> Alam mo, mas masarap yung ano doon, yung nasa taas na bayabas.
Ah. Kaya dito kayo tinuturo ni Daddy kanina eh.
Kasi parang matabang.
Malaki dito eh.
Oo nga.
Pero yung kasi no, yung ano Tagalog ata.
Ito, maano siya, pero matabang.
Malaki pero matabang po.
Mm. Gano'ng kalalim yan?
Siguro ano po.
Hanggang tuhod?
Hindi, hanggang uh, dibdib lang po siguro yan.
Oh!
Mababaw lang po yan. Mukha lang po malalim.
Hindi, hindi ko sabihin eh. Malalim na nga pala yan. Akala ko.
Oo, medyo malalim na po yan.
Ah, ano pala natin pwedeng anuhan? Hagisan. Alam nyo sa, ano? Pag mga nasa mga bundok-bundok ka lang, pag magugutom ka, bayabas na katapat eh.
Makakabusog na siya eh.
Pag nakahuli tayo rito, iihawin natin, no? May pwede bang pagsal... Ayun na. Patrick. Ang laki. Ang laki, oh. Ang laking sabi. <laughs> May tilapia ba sa rep? Sa totoo lang, pag namimingwit ka, pagka kahit twenty seconds lang, ten seconds eh. Pag may isda yan, kakagat na talaga yan.
Meron na.
Meron na. Pero kapag uh, wala talaga, kahit na babaran mo yan, wala yan.
Wala talaga.
At as usual mga kababayan, siguro zero na naman tayo. <laughs> Kaya kung napapanood yung ibang content, na bumibili na lang ako eh. Buti pa dun eh, nandun agad yung tilapia, di ba? Bibilin mo lang. Alam mo, ang, gaga- ang mapapractice lang sa atin dito, maghagis eh. Hindi yung makakahuli.
Pa palayo lang ng palayo yung itcha.
O, palayo lang palayo.
Ayan na po, papalapit na.
Ayan na. Ayan na. Ayan na.
Ayan na.
Ako ba'y
Ayan na.
Ayan na.
nalulula? Hindi ko mapigilan sa kanya ako'y lubos na huma.
Hindi ko mapigilan.
Tara na mga kababayan. At maiinit.
Wala tayo na pala.
Naiinitan lang tayo rito eh. Yung kutis natin eh. Kutis porcelana pa naman tayo. Hanggang dito na lang yung video na to kasi wala eh. Alam nyo, halika na. Bap. Talagang ganun sa buhay eh. Meron tayo yung laging tinatry. Try and try, try and try. Sabi nga nung joke eh. Try and try until you die. Di ba? Yung iba namatay na, hindi pa nagtagumpay eh. Talagang ganun. Pero hindi naman natin alam na minsan kumikilos ang lumalang sa atin para bumuti naman yung buhay natin o mapaayos na mapabuti tayo. 'Di ba? Ganun talaga. Kaya sana ay nakapaghatid sa inyo ng moral lesson. Yun, <laughs> moral lesson. May moral lesson pala tong video na to.
Tama, kaya mga bossing, wala kang hanap buhay.
<laughs> Kaya mga bossing, wala, wala kang hanap buhay. At hanggang dito na lang. At maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik. No? No? Peace out! <laughs>